Yo, yo, what's up, happy people? Dodoyte on the moves. Kumusta na po kayo mga kuys, mga guys? Isang mapagpalang araw naman po sa ating lahat. Saan man po kayong sulok ng mundong ito. Ingat po tayo lahat dahil napakadelikado na po ang panahon ngayon. Marami na pong gira, sakit. Ingat po tayong lahat. God bless all. Peace. So for today's video mga kuys, mga gayas, ay pag-usapan po natin about po kay Yorme Isko. Well, marami po kasi nagtatanong, nagsasabi kung tatakbo pa ba ng pagka-senatorial o babalik pa ba si Yorme Isko sa politika. Yan po ang pag-usapan natin ngayon mga kuys, mga guys. So without a further ado, let's begin.
Wow.
Well, yun nga, pag-usapan natin mga kuys. Pasensya po kayo mga kuys, dami talagang lamok ngayon, daming lamok ngayon sa Saudi Arabia, no, dahil malamig, no. Kahit ano pong uh, <laughs> ano natin dito, talagang lalapit po yun sila, okay? So marami po talagang nagtatanong o nagsasabi kung babalik pa ba si Yorme Isko sa politika dahil mukhang masaya na po siya sa kanyang trabaho ngayon bilang uh, sa showbiz mga kuys, mga guys, no? Well, in my own opinion lang mga kuys, sa disclaimers po, ito po ay sarili ko lang opinion. Well, alam naman po natin na si Yorme dati ay nagkumpisa sa showbiz. Pagkatapos ng showbiz, pumasok siya sa politika. Batang-batang politiko na nagserbisyo sa pamahalaan ng Maynila noong araw mga kuys, mga guys. No, alam naman po. Well, hindi po natin ipagkaila na talagang nasa dugo siguro niya yung politics at saka showbiz. Well, kung pag-usapan po natin yung politics at saka yung showbiz, yakang-yaka po <laughs> ni Yorme Isko yun. Alam po natin, makita po natin at talagang masipag po talaga si Yorme Isko at talagang uh, yung bang makita mo sa kanyang gesture, sa kanyang katawan, sa kanyang uh, trabaho, at talagang dedicated po siya kahit saan po siya ilagay, ma-showbiz man o ma-politician. Well, I think siguro mga kuys, mga gayas, as I said na disclaimer po, it is my own opinion lang. I think siguro uh, tatakbo si Yorme sa pagka-senator this coming twenty and twenty-five. Well, hindi po kami nag-usap ni Yorme, hindi po sinasabi ni Yorme sa akin na tatakbo siya. But in my own opinion lang po ito mga kuys ha. Okay? Dahil mga kuys, mga gayas, no, alam naman po natin, biruin mo, sa tatlong uh, taon lang niya, isang term lang po. Hmm, tatlong taon ha, isang term lang po niya sa pagiging isang mayor po sa Manila ay, ay nako. <laughs> Kitang-kita po, andyan po yung resibo, halos po yung kung gaano kataas po yung resibo, halos hindi po maipinta, maisulat ang nagawa ni Yorme Isko po sa Maynila.
Sana all.
Dahil ganyan, yan po kagaling ang, kagaling ang ating Yorme Isko sa pagdating ng public servant, mga kuys, mga gayas, no? Talagang hindi po natutulog yan, twenty-four hours yan. At uh, lugi pa nga yung mga pulis. <laughs> Mga kuys, mga gayas. Dahil uh, kung naalala nyo pa mga kuys, mga gayas, ay talagang nagro-roving po yan sa buong Kamaynilaan, Kamaynilaan. Kasama po si Police Ibay, mga kuys, mga gayas, no? Minsan siya po nagmamaniho, minsan si Police Ibay po nagmamaniho, mga kuys, mga gayas, no? Diyan po talaga makita yung dedication ni Yorme Isko bilang isang public servant, mga kuys, mga guys, no? Para po nasa ligtas na kalagayan yung mga tao, mga constituent niya sa Kamaynilaan, mga kuys, no? Kahit hindi ka sa taga Manila, hanggat si Yorme Isko ay nakamasid sa inyo at talagang safe na safe po kayo dahil si Yorme Isko mismo uh, nagro-roving sa gitna ng hating gabi. Yan po ang ating butihing Yorme Isko Moreno, mga kuys, mga guys, no? Ay talagang kung sakali mang tatakbo siya ng pagkasenator, talagang hindi po kayo magsisisi, mga kuys, mga gayas. Dahil alam na po natin, namin na si Yorme Isko ay workaholic po yan. Opo, talagang work first po talaga niyan. Sinabi nga niya dati sa isang interview na hindi interview niya sa iyang, sa kanyang Discovery Channel na sinabi niya doon na talagang mas nauna pa po yung trabaho niya kaysa family niya, mga kuys, mga guys nyo. So ibig sabihin no, hindi naman talaga iniwan yung uh, family niya, but uh, naiwan po sa panahon, sa oras. Dahil nga po ang pag-iba po si Yorme kasi pag nagtatrabaho o pag bilang isang public servant, talagang nakatutok po yan. Ginagampanan po niya yan. Sa panahon nga ng pandemya, dati mga kuys, mga guys, no, parang siya lang po nakikita nating mayor na makikita mo sa lansangan. <laughs> Yan po si Yorme Isko Moreno ay talagang grabe. Ubos po ang ating village dyan kay Yorme Isko Moreno. Well, marami po iba. Eh, hindi naman, hindi naman talaga maiwasan natin yung mga bashers, mga kuys, yung mga haters, no, na Yorme Isko, no, na talagang gagawan po siya ng mga masama, gagawan po siya ng mga kwentong kabalastugan, uh, mga ka-fake newsan. Hindi po natin maiwasan yan dahil sa lipunang ito kasama na po yan, yung mga taong ganyan, mga chismoso, chismosa. O, di ba? Well, napapatunayan naman ni Yorme Isko nga hindi po talaga totoo yung mga fake news na pinagsasabi nila. Kaya yan po talaga si Yorme Isko. Yun po ang masasabi ko at masabi ko sa inyo talaga na talaga pag nanalo si Yorme Isko sa pagka-senator, mga kuys, mga guys, no?
Diyan nyo makita din mga kuys, mga gayas, na talagang kung gaano siya ka-dedicated sa kanyang trabaho mga kuys, mga gayas. Dahil nasubukan na po natin yan, naramdaman na po natin yan, nakikita po natin yan, naririnig po natin yan sa panahon siya pa po ang mayor ng Maynila mga kuyos, mga gayas, na ay talagang grabe, grabe talaga. Ibang-iba po si Yorme Isko pag nagtatrabaho, mapa-showbiz o public servant. Kung kayang maasahan po natin siya. Uh, I recommend to you mga kuys, mga gayas, na talagang kailangan din si Yorme Isko sa Senado mga kuys, mga gayas, no, para makapagpagawa ng mga magandang batas. Alam naman po natin mga kuys, mga gayas, na hindi lang nasa, mga Filipino na nasa Pilipinas yung uh, tutul- uh, matutulungan ni Yorme Isko, kundi pati na po tayong mga O F W, mga kapwa kong O F W kung saan man po tayong sulok ng daigdig na ito mga kuys, mga gayas, no, talagang hindi po tayo iiwan yan ni Yorme Isko. Ipapangako nyo ko po niyan sa inyo dahil <laughs> ay nako mga kuys, mga guys, mula pa po twenty nineteen ay talaga nakasubaybay na po tayo kung sino po si Francisco Isko Moreno Domagoso mga kuys, mga guys, no? Kaya hindi po kayo magsisisi, basta tulungan na po tayo, ilagay po natin siya sa Senado. Kung sakali mang siya po ang kung siya po ay tatakbo. Hindi ko naman po sinabi na talagang tatakbo po siya, hindi po kami nag-usap. As I said na it is it is my own opinion ng mga kuys, mga guys, mga guys. So, grabe talaga yung Yorme Isko Moreno mga guys, no? Ay talagang marami ding nakakamiss sa kanya sa pagdating ng public servant, but makita naman po natin siya ngayon sa showbiz. O kita nyo naman, kahit sa showbiz mga kuys, mga guys, ay tumutulong pa rin siya sa kapwa mga kuys, mga guys, sa G, sa Gidli mga kuys, mga guys. Ay sa minsan po yung, I think marami pong nagsabi na sarili po niyong pira-pira po niya yan, yung pinamimigay po sa mga taong pinipili niya. Well, marami naman pong sinasabi na mga amaw, mga kuys, mga guys. Ito talaga mga amaw. Well, may, may singit ko itong mga amaw, mga kuys, no? Grabe talaga sila magawa ng ka-fake newsan, misleading content, para lang makapanira kay Yorme Isko, mga kuys, mga guys. Ano, wala naman po talagang katotohanan. Well, yung sinasabi ni G. Amaw nga talaga kung saan daw yung E A T and doon din yung Eat Bulaga o G sa Gidli, no? Well, alam naman po natin na yung programa po nila sa Eat Bulaga uh, I N C uh, Incorporated na talagang random po yung ginagawa ni Yorme Isko sa G sa Gidli, no? Wala pong naka-schedule yan na mga places o mga lugar. Basta random lang po kung saan na po gustong maisip po na pumunta. Yun po ang katotohanan. Hindi po yung sunod ng sunod sila sa I E T kung saan po gumagawa yung mga Dabarkads. No, hindi. Nakakamali po kayo. Dahil random po ang ginagawa ni Yorme Isko. Kaya nga minsan, pagdating na, wala pang masyadong tao eh. Maya-maya, ang dami ng tao dahil nga, di, hindi nila pinapaalam kung saan sila ng lugar pupunta sa mga araw na iyon, mga kuys, mga guys, no.
Random, random po. Kaya wag po kayong magpaniwala sa mga taong mga ka-fake newsan. Ang galing gumawa po ng mga kwentong wala naman talagang kakwenta-kwenta, walang kasustansya, basta lang makagawa sila ng vlog, makapanira ng tao. Klarong-klaro, one hundred percent misleading po yung misleading po yung ginagawa ng mga content o fake news po or, or clickbait mga quiz mga guys. Tingnan nyo. Well, para po maniwala kayo, hmm, panoorin nyo si Jiggy Barang. Tingnan nyo yung mga content niyan. Hmm. Ang ganda ng mga thumbnail, caption, pero wag ka. Walang mga katotohanan, puro kabalastugan. Kaya wag po kayong maniwa-, maniniwala ng basta-basta mga quiz, mga gayas, no? Well, talagang umaabuso din yung mga yan dahil hindi po, hindi po ugali ni Yorme Isko na pumapatol sa mga ganyan mga haters o bashers, mga quiz, mga guys, no? Ang kay Yorme Isko lang na talaga makatulong siya sa kapwa at magtrabaho ng marangal na wala pong inaapakang tao. Well, kami naman po mga defenders o mga vlogger na rin ni Yorme Isko ay talagang hindi po kami papayag na gaganunin lang po si Yorme Isko dahil napakabait po ni Yorme Isko. Hindi gaya po ng kanilang mga busing o kanilang mga amo dyan na talagang panay po patama. Never pong ginagawa ni Yorme Isko yon sa kanyang programa sa G sa Gidli dahil alam po ni Yorme kung ano po yung uh, kapalit niyan pag naninira siya ng walang katotohanan. O, kahit sinisiraan na nga si Yorme at si Bobo ay talagang hindi po sila gumaganti ng ganong mga issue, mga kuys, mga guys, no? Dahil sa kanila trabaho ng trabaho lang po. Yan po ang katotohanan. Yan po ang ugali ni Yorme Isko. Yan po si Yan po si Francisco Isko Moreno Domagoso, mga kuys, mga guys, no? Ay talagang grabe. The only one, the only one talaga mga kuys, mga guys, no? Para masubukan po natin, masubukan nyo. Ilagay po natin siya sa Senado para po ma- mas lubusan po niyong makilala siya kasi kami kilalang kilala na po namin si Yorme Isko. Mas mabuti na rin makilala nyo po ng lubusan. Makilala nyo po kung sino po yung Yorme Isko Moreno na talagang sinisiraan ng maraming tao, journalist man yan, vloggers man yan, o individual na kayang manira sa kanya na wala naman po talagang katotohanan. Puro lang chismis, o di ba, marites. Talagang nasa ugali po ni Yorme Isko yung mga kabaitan, matulungin, at hindi po niya ugali yung rumisbak ng mga taong naninira sa kanya. Well, kami as I said na talagang hindi po pwede sa amin yung mga uh, sisiraan si Yorme Isko dahil alam po namin na talagang napakabait po ni Yorme Isko. Napakamatulungin po yan mga kuys, mga gayas, no?
Talagang in terms of uh, showbiz or in terms of uh, public servant, eh, talagang maaasahan po talaga si Yorme Isko. Kaya nga bilis kilos eh. Ganun po pag kumilos si Yorme Isko, bilis kilos mga kuys, mga guys. No? Kung naalala nyo pa noon mga kuys, uh, talagang uh, ano ko lang to, uh, ay recap ko lang to mga kuys uh, uh, nung mayor pa siya ha. Tapos marami siyang endorser dahil marami pong mga kumpanyang kumukuha sa kanya, like mga herbal o kahit ano mga juice o kahit ano pa man, pati nga si uh, Doctor Vicky Belo, no? Well, may naalala ko doon mga kuys mga gayas, ay napakarami pong endorse niya mga kuys mga gayas. Nagkataon po na may lindol po sa Bohol, doon sa nagka pumutok yung Bulkang Taal sa Batangas o Tagaytay man, Batangas, Tagaytay. Yung talent fee niya, million po yun, two million, five million, ay talagang ibinigay po niya sa Bohol, nasalanta ng earthquake o lindol, pati na po doon sa Batangas o Tagaytay dahil po nung pagputok po ng Bulkang Taal mga kuys, no? Ganun po talaga si Yorme Isko mga kuys, no? Never po siyang nag-isip anumang pera, ba't ko siniisip niya kung ano, ano yung kapakanan ngayon ng tao, kung makakatulong ba siya, talagang ibibigay niya para sa inyo, para sa atin mga kuys, mga guys, no? Sayang lang, hindi po natin siya napagbigyan noong nakaraang eleksyon bilang isang presidente. Well, alam niyo naman mga kuys, mga guys, siguro marami nang nagsisisi ngayon, no? Marami na siguro, dahil yung iba, wala na, marami na talagang sasabi na wala, wala pala tong bumaliktad na. Kung nasubukan pa lang natin si Yorme Isko sa panahong iyon mga kuys, mga guys, no? Nako, saan nakaabot siguro Pilipinas ngayon mga kuys, mga guys, no? Pero bata pa naman si Yorme Isko. Marami pang pagkakataon, kaya yung sunod na pagkakataon mga kuys, mga guys, huwag po nating sayangin. Pumili po tayo ng karapat dapat. Yung kaya, yakang-yaka, gawin ang lahat. Yung yakang-yaka, gawin ang plataforma, platform. Dahil si Yorme Isko, yan po ang ginawa nung tumakbo siya sa Maynila, mga kuys, mga gayas, no? Yung plataforma niya, sinasabi niya, tatapusin niya ng sampung taon. Sabi niya, sampung taon yung platform niya, sinabi niyang gagawin niya yung makagaya ng uh, Manila Zoo, pabahay, paggawa ng ospital, gagawa ng paaralan, kalinisan. Sinabi niya, gagawin niya ng sampung taon, ba't ko suwag ka? Ginawa lamang tatlong taon, finished product na, kumikita na ngayon ang Manila Zoo. Ganun po si Yorme Isko, mga kuys, grabe, grabing grabe talaga. Well, dahil umaabot ka sa dulo ng ating video, please follow, like, and share, and subscribe. At shout out po sa lahat ng mga Iskonians, K T V, Is- I Love Isko, uh, Riders for Life, marami si Mix, Mix Vlogs, uh, basta maraming marami po, uh, Wal, WaloTube, Marami po tayong mga kaibigan o mga tunay na supporters po ni Yorme Isko Moreno mga kuys. So, at yung nakalimutan ko, alam nyo na po kung sino kayo po mga kuys. Mga Channel Raids at especially po, uh, paki-follow na rin ang uh, YouTube channel po ni Isko Moreno Domagoso at saka sa kanyang Facebook page mga kuys, mga guys na. So yun lang mga kuys, mga guys. So for now, I'm gone, Pilipinas. God first, God bless all. P S. Psst.